Human mipadayag si Cebu City Mayor-elect Tomas Osmeña sa iyang plano kalabot sa mga lote sa South Road Properties, si incumbent Mayor Michael Rama mipahimangno kang Osmeña nga di mag-apil-apil sa mga tulumanon sa City Hall. Kahinumdumang niadtong Miyerkules, si Osmeña miingon nga buot niyang ipabakwi ang pagbaligya sa forty-five point two ektaryang lote sa S R P tungod kay questionable daw ang pagbaligya sa lote ngadto sa tulo ka mga dagkong developers. Sa usa ka news conference kagahapon, sigon ni Rama ngadto kang Osmeña nga di siya magpatakag sud sa mga kalabutan sa City Hall tungod kay di pa daw kini mayor ug wa pa kaasumir sa iyang posisyon. Kahinumdumang si Rama miadto og Manila kauban ang ubang city officials aron ihatag ang notice of award sa tulo ka mga developers. Sa forty-five point two ektarya, twenty-six ka ektarya ang gipalit sa Ayala Land Cebu Holdings Incorporated ug S M Prime Holdings Incorporated, samtang ang nineteen point two ektarya gipalit sa Filinvest Land Incorporated. Miadto sab si Rama sa Manila sa laing okasyon aron makuha ang fifty percent down payment nga nagbalor og eight point three five billion pesos. Ang tibuok propiedad gipalit sa kantidad nga sixteen point seven six billion pesos. Sigon ni Rama kagahapon nga plano niyang makig-istorya sa Team Rama Councilors kabahin sa plano ni Osmeña. Sugod July one, majority sa Team Rama mookupa sa Cebu City Council.